Ba't kayo napag-iwanan? Hindi nyo ba naisip yun? Simple lang. Subukan nyo magpalit ng mayor pagkaraan ng tatlong taon, city na ang inyong bayan ng San Leonardo. Tinutulungan ba kayo ng mayor nyo? Madaming taga San Leonardo, pitong be, limang beses nagbabalik. Ang ibibigay, limandaang piso, one fifty ang pamasahe, seven fifty ang inabot, lugi pa ng two hundred fifty. Ayoko sanang sabihin to kay Mayor Jimmy, pero gusto kong ibalita sa inyo, nagkakaisa na ang bayan ng San Leonardo. Bakit? Kaninang umaga, alas nuwebe ng umaga, dumating ang survey sa akin galing sa Maynila S W S. Nakakakilabot, seventy percent Jimmy Vargas. Laganyo, thirty percent! Sa bayan ng San Leonardo. Alam nyo, totoo yung sinabi ni Bukal Dodong. Alas sais pa lang ng umaga, alas otso yata, nag-uumpisa na kami. Kung tototalin pare ang nakaharap nating tao, buhat kanina, baka mayroong twenty mil na mahigit na katao. Ay, eh kung nakita nyo kami kaninang umaga, medyo pogi pa kami ng konti. Eh, bago ba yun, Hagardo versus ano, pero, alam nyo, masaya ako kasi kanina bababa na naman ako. Sabi ko, ano kaya ang iniisip sa akin ng mga taga-Tabuating? Dahil alam ko naman na lamog na lamog ako sa paninira ng mayor ninyo dito. Walang ginawa kundi siraan ako ng siraan. Pero hindi nyo ba naiisip? Hawak nila ang bayan ng San Leonardo mahigit apat na pung taon na. forty-one years sila in power. Isang tao lang na hindi nila kapamilya nakasingit, si dating Mayor Bautista. forty-one years kayo nakaupo. Ikaw pang labing walong taon mo nang nakaupo. Haharap pa sa mga taga San Leonardo. Ala kang masabing proyekto. Wala kang masabing magandang ginawa mo sa kababayan mo San Leonardo. Ang gagawin mo, titirahin mo ng titirahin si Emeng Pascual. Alang, yun lang ang trabaho niya. Ipalalabas ang ipalalabas yung mga video ko. Kakapalabas niya ng video. Naawa sa akin ng tao, mas lalo ako minahal ng mga tao sa bayan ng San Leonardo. Ang tao ngayon, hindi na po nakukuha sa paninira. Ang gusto ng tao, ano ginawa mo at ano gagawin mo kapag ikay nanunungkulan, resibo ng mga dekalibre serbisyo, hindi paninira. Ako po, bigyan niyo ako ng ilang minuto para magpaliwanag. At husgahan niyo ako kung ako'y naninira. Tingnan po ninyo. Galing ako ng Gapan ngayon. Ha? Galing kami sa Peñaranda. Paglagpas ko ng tulay ng Gapan, Castellano na. Gaano kahaba ang highway ng bayan ng San Leonardo? Hanggang sa Santa Rosa na. Ang dami pong nakatiwangwang na lupa. Napakadami. Bakit wala sa inyong namumuhunan o negosyante pumapasok? Bakit napag-iiwanan kayo? Sa katunayan, gusto ko pong malaman nyo, Na hindi po totoo na sentro ang Gapan. Ang tunay na sentro itong San Leonardo. Ang Gapan po, dulo na. Ang kabila namin, San Miguel, Bulacan. Pag-aralan nyo, ang San Leonardo napapaligiran ng Jaen, ng San Antonio, ng San Isidro, ng Gapan, ng General Tinio, ng Peñaranda, ng Santa Rosa. Ba't kayo napag-iwanan? Hindi nyo ba naisip yun? Simple lang. Subukan nyo magpalit ng mayor pagkaraan ng tatlong taon, city na ang inyong bayan ng San Leonardo. Magpalit kayo! Apat na put isang taon! Sobra-sobra na ba po yun para pagbigyan nyo ang isang pamilya? Kung pwede nga na ako mag-mayor dito, mag-mayor ako eh. Pero hindi na ako kailangan dito. Nakita nyo? Ba't kami nag-away dalawa? Pinapa-asfaltuhan ko yung highway. Ayaw akong papasukin sa bawat, bawat barangay dito. Ang dami ko dapat programang dinadala dito. Pinaayos ko yung highway. Kita nyo, inaaway pa ako. Nag-away kami sa highway. Ano dahilan niya? Pagka daw nag-asfalto, nasisira daw yung internet saka yung tubig. Ngayon lang ako nakakita ng ganon. Diyos ko po, bigyan niyo ko ng karapatan na makapasok sa bayan ng San Leonardo. Magpalit kayo ng mayor. Sumubok kayo ng iba. Salamat po. Ito tandaan nyo ha. Ito tanim nyo sa isip nyo. Walang deed of sale. Hindi pwedeng ibenta sa isang pamilya ang bayan ng San Leonardo. Magpasalamat kayo dahil may isang Jimmy Abelgas na tumindig sa inyo at para malaman nyo, baka di nyo naiisip, kapag natalo si Jimmy Abelgas sa labanan ngayon, ito na ang una at huli na magkakaroon ng eleksyon sa bayan ng San Leonardo. Wala nang titindig. Magpasalamat kayo, may tumindig, may nakipaglaban. Isang Jimmy Abelgas, pero kapag natalo si Jimmy Abelgas, alam ko, alam niyo sa sarili niyo, wala nang ibang lalaban sa pamilya na ganyo. Kaya sana po, tingnan niyo sa Gapan. May isang ordinaryong kapitan, si Emeng Pascual, pinagkatiwalaan. Isang kapitan, lumaban doon. Kung hindi nagtiwala ang mga taga-Gapan, hindi po nila malalaman na kaya pa ng baguhin ang Gapan. Kung yung kapitan doon, pinagkatiwalaan. Kung yung kapitan sa Gapan, pinagkatiwalaan, pagkatiwalaan nyo yung tatay ng kapitan dito sa bayan ng San Leonardo. Ganun lang yun. Ako po, walang ginawa kundi siraan lang ako ng siraan. Katulad ng ospital na pinagagawa natin doon sa lungsod ng Gapan, sabi nila hindi daw matutuloy yun. Tignan po ninyo. ninety percent na, tatlong buwan na lang magbubukas na yon. Bakit gusto ko mabuksan yon? Kayong mga taga San Leonardo, ano ba makikita nyo sa highway? Yung ospital na malalaki na yan, tulad ng N M C.
Pag kayo nagpa-ospital, napakadaming taga San Leonardo, hindi ko na po mabilang kung gaano tinulungan ko. Pag kayo nagkasakit, ano una niyong ginagawa? Mangungutang ng pandeposito. Pagkatapos nyo mangutang, magaling na pamilya nyo, mangungutang na naman kayo ng patubuan para matubos ang pamilya nyo. Tinutulungan ba kayo ng mayor nyo? Madaming taga San Leonardo, pitong be, limang beses nagbabalik. Ang ibibigay, limandaang piso, one fifty ang pamasahe, seven fifty ang inabot, lugi pa ng two hundred fifty. Testigo kayo lahat yan. Yung ba tulong niyang ginagawa sa inyo, pinagmamalaki niya. Meron daw sa Leonardo Hospital. Ba't hindi po ang gawin niyo? Hinahamon ko lahat ng taga San Leonardo. Pag kayo nagkasakit, pagpunta kayo sa San Leonardo Hospital, kung totoo yung binablog ni Doktora Vlogger. Hindi wala nga doon losartan doon eh. Hindi walang gamot na pula. Yung doktor, arestahan lang kayo. Kaya ang takbo ng mga tao, dyan pa din kay Lacson, dyan pa din kay Nemsi, dyan pa din sa Good Samaritan. Ang lakas nilang maningil. Si Congressman Emeng Pascual naman ang tagabayad. Eh, mahal ko po ang mga taga San Leonardo. Yun po ang ospital na pinagagawa natin doon sa lungsod ng Gapan. Totoo yung sinasabi nila. Ang sabi nila, oo, malaki nga ang ospital. Pero hindi totoo, nakasingganda yan ng Saint Luke's. Totoo po, inaamin ko. Nagkamali ako. Hindi siya kasing ganda ng Saint Luke's kasi mas maganda pa sa Saint Luke's yung ospital natin. At lahat ng bahay dito sa bayan ng San Leonardo, bibigyan po namin ni Mayor Jimmy Abergas ng health card. Okay? Yung health card po na yan, may laman na isang milyong piso. Diyan nila tayo inuuyam, nanguuyam. Mayaman na ika yung mga tao, bibigyan ni Congressman Emeng ng health card. Walang mababago sa buhay nyo. Yung health card na yan, hindi pwedeng pambayad sa grocery, hindi pwedeng pang Jollibee. Ang kaibahan ng health card na yan, kapag may nagkasakit sa pamilya nyo, ayaw naman natin yan eh. Pero pag may nagkasakit sa pamilya, libre po kayong papasok doon, walang deposito, at kahit may pera kayo sa bulsa, wala pong cashier yung ospital na yan. Lahat po kayo gagamutin ng libre. Ano ba pagkakaiba ng mahirap sa mayaman? Pare-pareho tayo, anak ng Diyos. Gusto ko, pati ang pinakamahihirap dito sa bayan ng San Leonardo, hindi mangangamba. May magkasakit man sa pamilya, nakasandal kayo sa pader, may Mayor Jimmy, may Congressman Emeng Pascual na magmamalasakit sa inyo. Ano ba? Sabihin nyo nga kung tama ako o mali.
Naliligaw na ako kayo pag nagdi-deliver ng sulat sa inyo. Lahat ng kalsada, Naganya Boulevard. Tama ako, mali? Ismael Yosef, halimbawa na lang natin sa Barangay Tabuating. Dumadaing sa akin si Kapitan Tanasio. Ang sabi ni Kapitan Tanasio, Congressman Emeng, gusto ko bagong barangay hall, bagong gym. Sige, ang sabi niya, magpabagsak ako ng pondo dito, may pondo na kami, thirty milyones para sa gymnasium at barangay hall ninyo. Ang problema, wala kayong lupa. Sinubukan ni Kapitan Tanasio dahil gusto niyang mabago ang barangay Tabuating, sinubukan niya mag-loan. Pirma lang, pinagkakait pa sa munisipyo. Maglo-loan sila, hulugan nila. Ang sabi ko kay Kapitan Tanasio, Kapitan, sige, dalhin mo sa akin yung may-ari ng lupa. Babayaran natin. Kapitan, magkano ko binayaran? four point seven million. Binayaran ko yung pong lupa. Andito na po sa taga-Tabuating na yan. four point seven million pesos, inabunuhan ko. Tingnan nyo, magkasundo kami ni Kapitan Tanasio, nakapapasok ang tulong ko sa Barangay Tabuating. Ganun lang din po yun. Kailangan makasundo ko yung mayor ng bayan ng San Leonardo upang nang sa ganun po, makatulong ako sa inyong lahat. Magpalit na po kayo ng mayor! Kinakailangan po, alam nyo, kung tatanungin niyo yung sarili nyo, ha? Sawa na silang maglingkod. Para sa kanila, baliwala na yung pagiging mayor. Para sa kanila, obligasyon nyo na tulungan sila. Para sa kanila, karapatan nila na mag-mayor palagi. Tinuturing nila, pag-aari nila ang bayan ng San Leonardo. Ipakita nyo sa kanila na hindi ganun. Isang beses lang, sumubok kayo ng ibang apelido. Sumubok kayo ng ibang tao. Ayan po si Jimmy Abergas, walang mawawala sa inyo. Ano sabi ko sa kanya, ha? Sa laki ng pera ng San Leonardo. Mayor Jimmy, kapag nanalo ka, yung mga senior citizen, bigyan mo tatlong libong piso pag birthday. Mayor Jimmy, yung mga estudyante, kapag nanalo kang mayor, lahat ng elementary, sapatos, medyas, uniforme, bag, school supply, ibigay mo sa mga estudyante. Oo nang oo sa akin, si Mayor Jimmy. Ito naman napapangako ko sa inyo. Kapag sinabi ni Mayor Jimmy, Congressman Emeng, kulang ang pondo ng San Leonardo, aabonohan ko. Matupad lang ang pangarap ni Mayor Jimmy sa bayan ng San Leonardo. Ganun lang po yun.
Alam nyo, wala nang sigla sila sa pamumuno. Isipin nyo, tatay, kapatid, si Elang, anak, anak na naman ngayon. Wala na bang magaling na tao sa bayan ng San Leonardo? Nag-loan kayo ng walong daang milyon. eight hundred million nag-loan kayo. Yung gagawing San Leonardo Mall, nag-groundbreaking ng two thousand twenty-two. May lumabas bang San Leonardo Mall? Ano multo? Nasaan? Nasaan yung pera ng taga San Leonardo? Napakadali pong baguhin ang bayan ng San Leonardo. Alam po ninyo, lahat ng pinag-uusapan natin, hindi po mangyayari kung hindi magmumula sa inyong pagbabago. Alam po ba ninyo, ayoko sanang sabihin to kay Mayor Jimmy, pero gusto kong ibalita sa inyo, nagkakaisa na ang bayan ng San Leonardo. Bakit? Kaninang umaga, alas nuwebe ng umaga, dumating ang survey sa akin, galing sa Maynila S W S. Nakakakilabot, seventy percent Jimmy Vargas. Lagaan nyo, thirty percent! Kinikilabutan po ako. Ang sabi ko, gising na pala ang mga taga San Leonardo. Nagkakaisa na pala ang mga taga San Leonardo, hindi lang kumikibo. Itaga nyo sa bato, sa tulong ng Panginoon Diyos, sa Mayo dose, baka si Jimmy Vargas ginigising. Jimmy Vargas, magbihis ka, ikaw na bagong mayor, poproklama ka na. Alam po ninyo, huwag kayong matakot. Hindi naman po makikita sino binoto nyo eh. Ala yun. Paano pa nila makikita? Paano pa makikita yung balota nyo? Eh, Jimmy Vargas na nakaupo, hindi po ba? Napakahigsi ng tatlong taon. Kung ako sa inyo, tama na po yung pagbibigay. Tama na yung awa sa kanila. Tama na yung... Huwag niyong tiisin na ganyan lang ang buhay ng mga taga San Leonardo. Yung kalaban ko, bakit daw siya lumaban uli? Gusto daw niya yung tikalibo, yung kanyang mga programang maganda sa distrito na nawala nung ako naging mayor. Gusto niya ituloy. Tatanungin ko po kayo, yung puso sa puso, ano ba ginawa programa ni Doktora nung naging congresswoman? May ginawa ba? Nung bang siya naging congresswoman, kinumusta man lang kayo sa San Leonardo sa mga buwating? Anong programa sinasabi niya? Siya, doktora, meron ba siyang ginawa kahit guliti sa mata? Ako, hindi ako doktor. Pina-operahan ko lang sa puso sa San Leonardo. Mahigit quinse milyones na binigay ko. Nagawa ba nila yun? Ang total ng cash na pinamigay ko sa mga may sakit, dito pa lang po sa bayan ng San Leonardo, kulang isang daang milyon na sa loob ng tatlong taon na panunungkulan ko.
Ako po, tatapatin ko kayo. Yung laban po namin ni Doktor Vlogger, tapos na. Sa totoo lang po, kahit saang bayan, tatambakan ko siya. Sa amin sa Gapan, boboto ninety mil. Sa ninety mil na yan, pag siya nakaboto po ng tatlong libo, napakaswerte. Kahit po dito, sa bayan ng San Leonardo, sinasabi nila, tatambakan daw ako ng twenty mil dito. Tatanggapin ko po ng maluwag sa puso ko yon. Kahit hindi nyo na ako iboto, parang awa nyo na, boto nyo lang po si Jimmy Abelgas sa kanyang team. Parang awa nyo na po. Ako naman, ano kaya kong sabihin sa inyo? Bagamat natalo ko dito sa bayan ng San Leonardo, hindi ako nagpakita ng kahit maliit na pagtatampo sa inyo. Kaya kahit ako matalo uli dito, wala kayong magagawa. Kahit bawalin niyo ko, mamahalin ko ang mga tao sa bayan ng San Leonardo. Pinapangako ko po sa inyo yan.